Welcome back na naman dito sa aking channel. Panibagong araw, panibagong video na naman tayo ngayon. May ibabahagi na naman ako sa inyo ngayon na ritual. Ito ay simpleng gabay at simpleng pamamaraan. At kung bago sa channel ko, ay huwag niyo pong kalimutang mag-subscribe at pindutin ang notification bell para palagi kayong updated sa mga bago kong videos. Gusto mo ba na siya ay mapapaiyak at hindi makakatulog sa kakaisip sa'yo gabi-gabi? Kaya gawin mo lamang itong ritual na ibabahagi ko sa inyo ngayon, lalong-lalo na na ikaw ay binaliwala na niya at ikaw ay tuluyan na niyang kinalimutan. Pwes gawin itong ritual na buo ang loob at dapat 100% kang naniniwala sa mga ganitong pamamaraan. Ito'y napakasimple at napaka-epektibong ritual. At pwede mo ito gawin sa kahit na anong araw o oras na gusto mo. Ang gagawin mo lamang, kumuha ka ng papel at panulat at isulat mo ng 7 beses ang pangalan at apelyido ng taong gusto mong gawan ng ritual. 7 beses lamang pangalan at apelyido niya. At pagkatapos mo nang masulat ito, tupiin mo ito kahit ilang tupi at hawakan mo muna saglit ang papel na tinupi mo, ilapit ito sa baba mo at banggitin mo ang mga salitang ito. Pangalan at apelyido, ikaw ay mapapaiyak at hindi makakatulog sa kakaisip sa akin. Banggitin mo lamang ito ng 7 beses. At pagkatapos, ilagay mo na ito sa loob ng punda ng unan mo at bago mo uunanan ito, ihampas mo muna ng 7 beses ang unan mo. At paniguradong siya ay mapapaiyak at hindi makakatulog sa kakaisip sa'yo. At kinabukasan, ganun din ang gawin mo. Bago ka matulog, ihampas mo lamang ang unan mo kahit hindi mo na banggitin ang spell. Basta ihampas mo lang ito ng 7 beses bago mo uunanan ito. At kung gusto mo nang ihinto itong ritual, kunin mo lang ang papel dyan sa unan mo at sunugin mo lamang ito. At eto muna sa ngayon. Maraming salamat po sa panonood. May God bless us all.